Grabe ah. Yun, malinis na talaga guys. Binuhusan nila ng maraming sabon. Sa gilid ng mga sulok-sulok. Yun. Grabe oh. Todo effort yung mga government official ng Manila. Sitwasyon ngayon sa Carriedo, Quiapo. Naglinis yung mga government official ng Manila dito. Yun, doon wala ka na makita ang mga vendors doon guys sa tapat ng SM. Papuntang simbahan ng Quiapo. Doon wala na, linis na to lahat. Yun. Nandito tayo ngayon sa Carriedo, Quiapo kung saan maraming mga government official ng Manila na naglilinis, nagki-clearing, wala na mga vendors ngayon dito, wala ka nang mga mabilhan ng mga pagkain. Sobrang basa ang kalsada ngayon. Ginamitan nila ng water cannon. Yun guys.
At ginamitan din nila ng sabon guys para mabango naman ang Carriedo Quiapo. Dati guys, maraming tao dito sa Carriedo Quiapo. Nagsiksikan, halos hindi ka makadaan dahil sa sobrang dami ng tao. Ngayon, wala ka nang makitang mga vendors guys kasi wala na. Nag-decide si Isko Moreno na linisin ang lahat ng mga sulok-sulok ng Maynila gaya dito sa Carriedo Quiapo. Yun. Nandun sila guys sa likod ko guys, sa unahan, naglilinis pa. Ginamitan nila ng water cannon at sabon. Yun, mabango na guys, maliwalas na dito sa Manila. Lalo na dito sa Carriedo Quiapo guys. Sobrang malinis na. Yun.